Tubi! Dito na kami naglalakad sa may palayan. Wala nang palayan. Munggo na yung naani. Bagong ani. Yan, lakad itong dalawang aso dito. Si Tubi at saka si Buni. Hello. Buni! Tubi! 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 Ayan si Tubi. Oh. Yan si Buni at saka si Tubi. Yan, sama-sama. Yung pinakawala na dito sa sa may palayan. Hello, Tubi! Hello! Ayan. Bonnie! Para makakuan kayo. Gala-gala. Kaya ang dami pang mga munggo dito eh. Oh. Mga mang beans. Na pwedeng pitasin. Pero hindi na nila pinitas eh. Pinabayaan na lang nila. Ano to? Elephant ear to eh. Ito oh, yung badyang. Daw elephant ear siya, di ba mahal to? Diyan yung highway. Doon lang yun sa kapatid ko banda. Sa kabila. So dito kami. Ang sarap ng hangin. Ay, aray ko. Ay, ito yung irrigation dito na natuyo. Oh, natuyo na irrigation. Wala ano. Ay, ho pala. Diyan dumadaan tubig niya. Irrigation. <clears throat> So hanggang doon. Hala, may bato dito. Nag-enjoy yung mga doggy. Ah, ano? Patusok ka? So tayo pa mga munggo na hugutin dyan yung mga mang beans. There's leftover. <clears throat> Be, oh. Namuson si Buni. Kaya ang ganda maglakad dito pag bandang hapon na siya. Yung padilim na, ang lamig. Pero pag tanghali, ay na. Sobrang init. Oh. Ba, sobrang init pag tanghali. Dahil pang mga munggo dito. Oh. Mga munggo na.
<clears throat> Dahil pa pipitasin dito eh, na munggo. Yan guys, ang sarap maglakad dito. Ah. Lapit lang to sa highway. Tapos dito ang lapad ng mga lupa, taniman. Nandito pala nakatakip siya. Hmm. Ang lawak. Doon banda sa dulo, mayroong fish pond doon na mga tilapia, mga isda at saka hipon na pwedeng bumili fresh from the farm. Pag bibili ka, sasalain na lang nila. Manguhuli sila. Kaya napaka ganda. Ang dami pang mga munggo na titira eh. <laughs> Naiwan na sila. Ay, kayong dalawan dito, ha? Tubi. Tingnan natin doon. Kasi may mga pakwan pa dyan eh. Na iniwan na nila. Hindi na nila hinarvest. Sa mga tino-tino ang dami. <clears throat> Padilim na. Padilim na siya. So yan, may mga tino-tino, may mga hinog. Alam mo yun guys, yung parang tino-tino siya oh. Ano yun? Pisilis. Yan. Doon ang dami. Puntahan nga natin. <clears throat> Oh. Ay, dyan. Dito yung taniman ng pakwan na inani na nila. Hmm. Yan, so yun lang guys. Video for today. Thank you for watching. Ito pasyal-pasyal dito sa my farm sa Iloilo City. Bye-bye.